Pag-usapan natin ang totoong isyu sa likod ng pagbatikos ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa hakbang ng Department of Agriculture na magbenta ng bigas sa halagang 20 pesos per kilo sa Visayas. Kamakailan, kinwestiyon ni Duterte ang kalidad ng bigas na ito, at sinabi pang maaaring ito ay para sa baboy. Hindi ito pinalampas ng publiko. Matinding tugon ang ibinigay ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, na nagsabing ang ganitong pahayag ay insulto sa ating mga magsasaka. Ayon kay Castro, kapag sinabing ang bigas ay panghayop, binabastos natin ang mga magsasakang nagsumikap para dito. Dagdag pa ni Castro, ito ay malinaw na halimbawa ng crab mentality, yung uri ng pag-iisip na sa halip na itulak pataas ang iba, ay hinahatak sila pababa. Aniya pa, para itong anay tahimik pero unti-unting sumisira mula sa loob. Sumagot rin ang Department of Agriculture. Ipinaliwanag ni Kalihim Francisco Tiu Laurel Jr. na ang bigas na ibinebenta sa halagang 20 pesos per kilo ay may parehong kalidad sa mga bigas na kasalukuyang ibinebenta sa halagang 33 pesos per kilo. Nilinaw rin niya na hindi pa ito ipinatutupad sa buong bansa, ito ay pilot program sa Visayas, sa tulong ng mga lokal na gobernador, na layuning suportahan ang mga magsasaka at unti-unting ibaba ang presyo ng bigas. Hindi ito imported. Binili ito direkta mula sa mga lokal na magsasaka sa patas na presyo at ibinebenta sa publiko sa mas abot-kayang halaga. Isa itong balanse, pag-angat ng mga magsasaka, habang binabawasan ang pasan ng karaniwang Pilipino. Sa matagal na panahon, kinokontrol ng mga importer ang merkado, at napag-iiwanan ang ating mga magsasaka. Layunin ng programang ito na baguhin ang sitwasyong iyon. Kaya ganun na lang ang reaksyon sa sinabi ni Duterte. Dahil hindi lang ito basta komento sa bigas, isa itong pagbabalewala sa isang makasaysayang pangako. Isang pangakong binitawan ni Pangulong Bongbong Marcos noong kampanya noong 2022, ang pababain ang presyo ng bigas sa 20 pesos per kilo. Ang pilot program na ito ang unang hakbang sa pagtupad ng pangakong iyon. Kapag ang isang lider ay bumabatikos sa isang programang para sa bayan nang walang iniaalok na mas mabuting solusyon, hindi ito nakakatulong, lalo lang itong naghahati-hati sa mamamayan. At kapag pinangungunahan ng politika ang halip na progreso, sino ba talaga ang nawawalan? Hindi lang ito usapin ng bigas. Usapin ito ng uri ng pamumuno na gusto nating suportahan. Yung leader na nagtatayo, hindi yung naninira. Yung nasa panig ng magsasaka, hindi yung nagdududa sa kanilang halaga. At para sa mga matagal nang umaasa ng hustisya sa agrikultura, hindi ito simpleng debate.
Ito ay laban para mabuhay. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe sa Ang Kampanero Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan.